Hello mga ka-Kingpins, for today's video nagluto ako ng adobong atay ng manok at ng bihon, kaya naman tara, samahan niyo ulit kami sa aming ganap.
Ano sabi yun?
Magandang gabi mga ka-Kingpins, pagka-uwi nga namin sa bahay galing mag-grocery, itong mga bata inasikaso agad yung mga pinamili nila. Ito talaga palagi mga ka-Kingpins na binibili nila kapag nag-grocery kami, yung mga noodles na sa Korea nga daw. At yung balak nga ngayon ng mga bata ay magpo-trip nga daw sila, kaya pati ito yung mga chichirya pinaglalagay nga sa mga plato. Natawa pa nga ako dyan kay Kuya Prince at grabe nga siya uminom ng drinks dahil yung nabili niya ng noodles ay napakaanghang nga. At dito naman mga ka-Kingpins, asikasuhin natin yung mga binili nating kape, noodles at dilata. Bali mga ka-Kingpins, itong twin pack na kape ay ika-cut nga natin to dahil minsan nga yung mga nagtitimpla, isa lang yung tinitimpla pero yung isa may laman pa at kung saan-saan lang nga nilalagay. Tapos yung mangyayari mga ka-Kingpins, yung susunod na magkakape ay kukuha naman ng panibago. Kaya minsan yung kape mga ka-Kingpins nagkakalat dito. At eto mga ka-Kingpins, dito nga sa salamin na istante natin ilalagay ang noodles, dilata at kape. Nang sa gayon mga ka-Kingpins, yung mga kasamahan natin dito sa trabaho kapag ginutom sila or gusto nilang kumain at magkape, kukuha lang sila dito mga ka-Kingpins. At eto mga ka-Kingpins, kinabukasan, another day, another grind na naman tayo dito. Lahat nga ng mga kasamahan dito mga ka-Kingpins ay busy lalo na at Lunes ngayon. Magandang panahon ngayon mga ka-Kingpins at sana ay sabayan ng maraming mamimili para maganda din ang binta natin mga ka-Kingpins. At eto mga ka-Kingpins, nag-cut na tayo dito ng 20 packs na ham para gawing ang ham with cheese. Bali tutuhugin natin ito mamaya mga ka-Kingpins tapos lalagyan ng cheese. At yung mga nakasulat mga ka-Kingpins sa whiteboard, yan lang naman ang mga niluluto namin araw-araw. O di ba kung kami lang nga ni Mr. hindi nga talaga namin kakayanin magluto ng ganyang karami. At ito mga ka-Kingpins, binabalot na natin dito yung niluto natin kagabi na chili oil. Kapag bumibili nga tayo mga ka-Kingpins ng siling labuyo, 10 kilos yung binibili natin. Nang sa gayon mga ka-Kingpins ay maka-discount nga tayo. Kasi kung per kilo mga ka-Kingpins ang ating bibilhin ay mahal nga mga ka-Kingpins. At kapag nakabili nga ako mga ka-Kingpins ng 10 kilos na siling labuyo, yung diskarte nga na ginagawa ko ay niluluto ko gabi-gabi. Hanggang sa maubos ko maluto mga ka-Kingpins dahil madali ngang masira ang siling labuyo. Kapag nagawa naman na chili oil mga ka-Kingpins ay matagal ngang masira. Umaabot din ng ilang buwan mga ka-Kingpins. Si customer nga namin mga ka-Kingpins na may sariling food cart sa Cataingan ay nagsabi nga na magdadagdag siya ng food cart. At ang target location niya nga mga ka-Kingpins ay sa Dimasalang at sa Aroroy. At ang estimate niya nga na matatapos ang kanyang pinagawang food cart ay itong February mga ka-Kingpins. Kaya ito mga ka-Kingpins, nagdagdag kami ng tao. Ito nga si Kuya Mike, taga-Upa. Dahil nagdagdag siya mga ka-Kingpins ng food cart, kaya panigurado talaga na dadagdag din yung order nila sa atin. Kaya napagdesisyon na namin ni Mr. mga ka-Kingpins na kumuha agad ng tao para matrain at matuto agad. At ito nga mga ka-Kingpins, si Mr. nag-i-enjoy sa pagdadrive nitong motor. Abay grabe nga ang feeling, akala mo talaga sa kanya, sa kapatid niya to mga ka-Kingpins. Binibiro ko nga mga ka-Kingpins si Mr. na sabi ko kapag yumaman nga ako ay riregaluhan ko siya ng mas maganda pa dito. Pero malay natin mga ka-Kingpins, magkatotoo, wala namang imposible basta sinasabayan natin ang galaw at panalangin. O siya mga ka-Kingpins, nagugutom na nga kami kaya ito magluluto na tayo ng ulam. Huhugasan muna natin dito mga ka-Kingpins ang atay at ang balon-balunan ng manok. Bali hindi natin to Ubusin, mga kakingpins, para sa sunod nga ay may pang-ulam pa tayo. At after natin mahugasan, mga kakingpins, ito nilagay na natin sa kawali. Medyo frozen pa nga ito, mga kakingpins, pero okay na yan dahil papakuluan pa naman natin to. At ito, mga kakingpins, sinalang na nga natin dito sa apoy. Bali, ang gagawin nga natin ditong luto, mga kakingpins, ay adobo. Tapos lalagyan din natin, mga kakingpins, na gulay na sitaw para kahit papano ay healthy nga. At dahil nagugutom na tayo, mga kakingpins, at para maluto na agad ito, ito nilagay na natin lahat ng mga ingredients. At nang nag-reduce na, mga kakingpins, ang sabaw, nilagay na rin natin ang gulay na sitaw. O siya, luto na ang ating ulam, mga kakingpins, kaya kumuha na kayo ng sarili nyong plato at sabayan nyo kaming kumain. At ito nga ang batang si Bilog, mga kakingpins, nanghihingi ng biskwit kay mama niya. Tamang-tama nga, mga kakingpins, at marami pang stock na biskwit yung mga anak ko kaya ito binigyan ko. Binigyan ko rin yung bata si Koy Koy pero wala siya dito kaya sa nanay ko na lang binigay. At ayun, mga kakingpins, tingnan nyo naman si Bilog, sarap na sarap nga sa biskwit na kinakain niya. Pagkatapos ko kumain dito, mga kakingpins, ito hiniwa ko na itong cheese na gagawin nating cheese ball. 6 kilos na cheese tong hinihiwa natin, mga kakingpins, at sa tagal na nga nating naghihiwa nito, basic na lang nga tong trabaho na to at madali lang natin tong matapos. At ito nga, mga kakingpins, ang sunod nating ginawa, magluluto tayo dito ng meriendahan na bihon. Sinute ko lang dito, mga kakingpins, ang bawang, sibuyas, squid ball at kikiam. At ang sobra sa ulam kanina na atay at balon-balunan, sinabay ko na rin dito, mga kakingpins.
Yeah.
O siya, hanggang dito na lang video ko, Lord. Maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at pati na rin sa inyo, mga ka-Kingpin. Salamat sa panonood. Follow for more.